Bago po tayo magsimula, heto na po ang limang naunang nag-comment, sina Lodi Point Breaker, Lodi Jeric Ventura, Lodi Prince Princess, Lodi Gina May Doll Icon, Lodi Denico Jabines. Salamat po sa inyong lahat. At kung bago ka pa lang dito, baka naman.
Ika-194 na kabanata sa pagpapatuloy. Habang makikita ang lugar kung nasaan ang Justice Coalition, may nagsasalita na hindi maaari, paano mo kami masasabihang lumaban kasama ang mga demonyong bastardo na yon? Makikita ang mga ito na sinabi ng Aimi Sect Leader na si Mujin Statae na kahit na ang Undefeatable Swordsman ang humihiling nito, hindi ko ito matatanggap. Na nababahalang nakatingin naman si King Cheng Sect Leader na si Ok Hyoja. Nang marinig ito, nagalit din ang mga elder ng sekta ng makalangit na demonyo na Solitary Sword First Demon o Jim Choma at Thousand Hands Flying Tiger na si Chiun Soo-bi at nagsimulang sumigaw sila. Na sinabi na sa tingin mo ba gusto naming makipagtulungan sa mga mabahong bastardo ng inyong Orthodox sects? Dagdag pa ng mga ito na kung hindi dahil sa utos ng aking Panginoon. Kanina ko pa sana binasag ang inyong mga mahinang league, mga mapagkunwari kayong mga hayop. Tiningnan ni Sihion ang dalawang elder gamit ang malamig na ekspresyon. At sinabi na bantayan mo ang pananalita mo. Agad namang napatungo ang dalawa ng nahihiya. At sinabi na paumanhin, aking Panginoon. Tumingin ang dalawa kay Lady Yeon at sinabi sa kanilang isip na ang kanilang Panginoon daw ay iba ang dating ngayon kaysa kahapon. Mas lalong naging maganda ang kanyang kagandahan, mas maliwanag ang kanyang ekspresyon, at higit sa lahat, ipinakita ng kanyang mukha ang isang pakiramdam ng pagpipigil at katatagan na hindi pa nila nakikita noon. Ang tanging naramdaman ko lamang ay ang isang pakiramdam ng pagmamadali. Na parang nasa bangin siya at malapit ng mahulog pero hindi na ngayon. Dagdag pa sa kwento na maliit lamang ang pagkakaiba, ngunit hindi kapani-paniwala ang epekto. Kung ikukumpara sa dati, mas lumakas pa ang kontrol ni Sihion sa sekta ng makalangit na demonyo, at naging hindi maikukubli ang pagsunod ng mga alagad. Nagbago ang lahat, salamat sa kapangyarihan ng pagpipigil. Napangiti ang ating bida habang nakatingin kay Lady Yeon at sinabi sa kanyang sarili na nararamdaman ko ang matinding kapanatagan mula kay Junior Sister. Ang kanyang kakayahang kontrolin ang Heavenly Demonic Cult ay magiging mas malakas pa sa hinaharap. Sa kabilang banda, ginawa rin ito ni Wu Muon, tinititigan sina Ok Hyoja at Mayol Jin. At sinabi sa kanila na kayong dalawa, sinasabi niyo bang hinding-hindi kayo makikipagtulungan sa Heavenly Demonic Cult? Tumugon si Mayol Jin ng Aimi Sect sa kanya, at sinabi na tungkol dyan. Alam namin kung gaano kalakas at nakakatakot ang Heavenly Martial Sect. Dagdag pa niya na gayon paman, ang Heavenly Demonic Cult ay isa ring masamang puwersa na dapat lipulin. Sinabi pa ni Ok Hyoja ng Qingcheng Sect na higit pa riyan.
Kung isasaalang-alang ang malalim na alitan sa pagitan natin, paano tayo makakatrabaho kasama nila? Tumingin sa kanila ng kakaiba ang ating bida at sinabi na naiintindihan ko ang nararamdaman niyo. Kung ganoon, maaari kayong lumaban laban sa Heavenly Demonic Cult. Medyo masayang nagtanong ang dalawa at sinabi na gaya ng inaasahan. Lalaban ka ba kasama namin? Tumugon ang ating bida sa kanila at sinabi na hindi. Lalo na ang mag-alok ng aking tulong. Mas mabuti pang ipagdasal ninyong hindi ako pumapanig sa Heavenly Demonic Cult at umatake sa mga Orthodox sects. At nagulat ang dalawa at napasabi na Ginoo Song, paano mo nasabi ang ganoong bagay? Hindi mo maaaring kalimutan na ikaw ay isang kasapi ng mga Orthodox sects. At napasabi pa ang mga ito na kung walang mga Orthodox sects, malulugmok ang mundo ng martial arts sa kamay ng mga masasamang tao. Dagdag pa ng mga ito na pag-isipan daw niya ito ng mabuti. At isipin mo ang iyong lolo, isang dakilang bayani na inilaan ang kanyang buhay sa katarungan at katuwiran. Sinabi ng ating bida sa kanila na teka, hindi ko pa nagagawa ang desisyon. Ibig sabihin, maaari pa itong magbago depende sa inyong pag-ugali. Dagdag pa niya sa kanila na kung makikipagtulungan kayo sa Heavenly Demonic Cult, hindi ako aalis. Magiging kaaway niyo. Hindi madaling makasagot ang mga pinuno ng siyam na sekta, at ang mga patriarka ng walong dakilang sinaunang pamilya, at ang mga pinuno ng iba pang puwersa ng matuwid na paksyon. Napaungol lamang sila at nagbulungan. Pagmamadaling sinabi ng ating bida, habang makikita ang kanyang mata na mangyaring bilisan ninyo ang inyong mga desisyon. May pawis sa pisngi ang dalawa at sinabi sa kanilang isip na hindi ito isang mungkahi, kundi isang banta. Wala nang ibang paraan. Yumuko ang dalawa at sinabi na naiintindihan daw nila. Pansamantala kaming makikipagtulungan sa Heavenly Demonic Cult. Gayunpaman, iyon ay hanggang sa matalo ang misteryosong organisasyong tinatawag na Heavenly Martial Sect. Sa loob-loob ng ating bida, habang nakatingin sa mga ito na wala akong masabi. Paano nila nagawang sabihin yon gayong ang kasalukuyang lakas ng Orthodox Sects ay nilalamon na ng Heavenly Demonic Cult? Kaya paano sila naging ganito katigas ang ulo at magsasabi ng mga bagay na tulad nito? Pumikit ang ating bida at sinabi pa niya sa kanyang isip na buti na lang, mas mapagkakatiwalaan sila. Hindi madaling makipagkasundo ang Orthodox Sects sa kasamaan na itinuturing nilang kaaway. Dagdag pa niya na sila ang mga taong tumatanggi na makipagkompromiso sa kanilang sariling mga ideal ng katarungan kahit na nasa panganib ang kanilang buhay. Iyan mismo ang dahilan kung bakit ko sila pinagkakatiwalaan.
Sinabi sa kanya ni King Cheng Sect leader na si Okeheo Ja na ngunit paano natin pipiliin ang bagong pinuno ng alyansa? Dahil ang pinuno ng alyansa, ang banal na monk, at ang punong Commander Emeritus, o si Sword King kung tawagin ay namatay na. Tumugon ang ating bida sa kanila na hindi ito magiging maganda kung masyado nating apurahin. Pakisuyo, pag-isipan mong mabuti ito. Yumuko ito at pumikit na sinabi na naintindihan daw niya ito. Nakatingin sa kanya si Baeki Yeye at sinabi sa kanyang isip na para walang makialam sa gawain ng pangalawang pinsan mula ngayon, kailangang may isang tao mula sa panig namin ang maging pinuno. Kahit ano ang mangyari, sabay tikom ng kanyang kamao ng mahigpit. At sinabi sa kwento na matapos magtapos ang pag-uusap ng mga kasapi ng koalisyon ng katarungan, nakumpirma ang pakikipagtulungan ng dalawang puwersa sa pamamagitan ng mga bakas ng kamay ni Namusang at si Hion bilang mga kinatawang pinuno ng kani-kanilang pangkat. Napangiti si Wumuon na nakatingin kay Lady Yeon at sinabi sa kanyang isip na sa ganito, isa sa pinakamalalaking balakid sa pakikipaglaban sa Heavenly Martial Sect ang naalis na. Sumapit na ang paglubog ng araw at nakipagkita si Sihion sa kanyang mga tauhan. Na sinasabi sa kanya ng mga ito na ang sinasabi niyo ba? Nakikilos kayo ng magkahiwalay, aking Panginoon? Tumugon sa kanila si Lady Yeon at sinabi na oo, dahil wala na ang Domineering Martial Sect at nakipag-alyansa na tayo sa Justice Coalition. Bukod sa Heavenly Martial Sect, wala tayong malinaw na kaaway na kailangang salakayin sa ngayon. Dagdag pa niya sa kanila na malamang na hindi magkakaroon ng labanan hanggang sa ipakita ang sarili ng Heavenly Martial Sect o direktang makita natin sila. Kaya, sasama muna ako sa aking nakatatandang kapatid hanggang doon. Naguluhan ang isa sa mga elder. At sinabi na ngunit aming Panginoon, mawawalan ng kapanatagan ang mga tao kung wala ka roon. Gayunpaman, sa sandaling iyon, lumitaw si Wumuon. At naglakad papunta sa kanila at sinabi na kung gayon, pupunta ako sa sekta ng makalangit na demonyo. Hindi naman malaking bagay iyon. Na nagulat ang mga ito na napatingin sa kanya, at sinabi ni Lady Yeo na senior brother. At nagwika na ano ulit ang sinabi mo, nakatatandang kapatid. Ngumiti si Wumuon sa kanya. At sinabi na mananatili muna ako sa kulto ng makalangit na demonyo at pag-iisipan ang iba pang bagay sa susunod. Dagdag pa niya na isama natin si dakilang mandirigmang Jomo Ojay sa kulto ng makalangit na demonyo. Napasabi si Lady Yeon sa kanya na senior brother. Para nang iyak si Sihayon. Naantig ang kanyang puso sa pag-unawa ni Wumuon. Dagdag pa ni Lady Yeon sa kanyang isip na ngayong lahat ay nabunyag na, wala nang dahilan para iwasan pa si Tiyuhin. At pagkatapos sinabi niya sa ating bida na kung ganoon, dumaan muna tayo sa pamilya Iron Sword Baek bago tayo umalis.
Nakangiti ang ating bida na tumugon na tara na. Sa loob-loob ni Lady Yeon na nakatingin sa ating bida na hindi ko inakala na aabot ng ganito si senior brother para sa akin. Matapos niyang tumugon kay Wumuon, humarap si Sihayon sa mga elder ng kanyang sekta at sinabi sa kanila na mauna na kayo pabalik sa cult. Babalik ako sa loob ng 3 araw. At tumugon ang mga ito at sinabi na okay po aming Panginoon. At pagkatapos masaya ang mga ito at napasabi sa kanilang mga isip na hindi ako makapaniwala na makikipagtulungan sa atin si Song Wumuon. Ito ay talagang imposible. At kung magsasama ang ating Panginoon at si Song Wumuon, hindi malabong mauwi ito sa kasal. Makalipas ang ilang sandali, naghiwalay si Sihyun sa mga miyembro ng Heavenly Demonic Cult. At ang grupo ni Song Wumuon ay nagdesisyong sumama sa mga miyembro ng Iron Sword Baek Family pabalik sa kanilang pamilya. At bago sila umalis lumapit si Baek Yeye kay Lady Yeon at sinabi na Big Sister. Natumugon naman sa kanya si Lady Yeon at sinabi na pasensya na at kailangan nating magkita sa ganitong sitwasyon. Matapos ang kanilang mga pagbati, lumitaw si Mara sa harap ni Sihayon. At sinabi sa kanya na masaya daw siyang makita siya. Natumugon sa kanya si Lady Yeon na salamat, Mara. Magsasama tayong muli. At sinabi naman sa kanya ni Hayo Seol na hello. Tumugon sa kanya si Lady Yeon na masaya akong makilala ka. Dagdag pa niya na salamat sa pagiging nasa tabi ng aking nakatatandang kapatid sa lahat ng oras na ito. Nagpapasalamat siya na napunan ni Mara at Yoseol ang puwang na iniwan niya at hindi gaanong nahirapan si Wumuon kung hindi man. Sinabi pa sa kanya ni Hayo Seol na oo naman, ate. Natutuwa rin akong nakabalik ka. Nagtatakang nagulat si Lady Yeon nang marinig niya ang salitang ate. 2 taon na mas matanda si Sihyun kay Mara, habang ang huli ay kaedad ni Yoseol. Sa madaling salita, si Sihyun ang panganay sa pamilya. At napahawak siya kay Hayuseol at pumikit na sinabi na mabuti. Salamat, sister. Magsama tayo ng maayos mula ngayon. At lumingon sa kanila ang ating bida, at sinabi na umalis na daw sila ngayon, pabalik sa Iron Sword Baek Family. Nakatingin silang tatlo sa ating bida, at sinabi sa kwento na habang si Song Woo Moon ay iniisip lamang ang isang bagay, ang mga babae ay abala sa kani-kanilang iniisip. Na nakatingin si Lady Yeon at ibinulong sa kanyang sarili na ang prinsesa ng North Sea Ice Palace na pinakasalan ni senior brother, na si Hayo Seol. Tumungo at sinabi pa niya na habang malalim na huminga na sobrang ganda niya. Lumingon din ang tingin sa kanya si Hayo Seol at napabulong din sa kanyang sarili na ang junior sister ni JJ at ang Heavenly Demonic Cults na Heavenly Demon na narinig ko lang noon. Hindi lang siya maganda, napakakarismatiko rin niya.
Pumikit na sinabi pa niya na hindi ko alam kung bakit, pero pakiramdam ko ay nasa ilalim ako ng matinding presyon. At nakatingin lang sa kanila si Mara ng tahimik. At pagkatapos huminga ng malalim at naiinis sa kanyang isip at sinabi pa niya na ang ating bida daw ay sa kanya. At pagkatapos namutla ang ating bida at sinabi na bakit daw siya ay bigla na lang nilamig. At dito na po nagtatapos ang ika-194 na kabanata. Ika-195 kabanata. Sa pagpapatuloy. Sa pangunahing gate, sina Baek Heryeong at Baek Juryong, na nagbabantay sa pamilya habang wala ang pangunahing puwersa, ay naroon upang batiin sila. At sinabi ng ating bida sa kanila na bumalik na kami. Malumanay na ngumiti si Baek Heryeong habang binabati niya si Wumoon. Na maligayang pagbabalik. Mula sa isipan ng ating bida sinabi niya habang nakatingin sa magkapatid na marami na silang nagbago simula nang makalabas siya sa bilangguan. Dagdag pa ng ating bida habang makikita ang dalawang magkapatid na mabuti na lang at pinagkatiwalaan ko sila at ipinagkatiwala sa kanila ang Iron Sword Baek family. Sinabi pa ng ating bida sa kanila na sige. Magpahinga muna tayong lahat. At pagkatapos ay tumungo na sila sa tahanan ng ating bida. Habang nakahiga ang ating bida, naiisip niya ang kanyang mga magulang at sinabi sa isip na ina, ama. Kailangan ko kayong mabilis na hanapin, pero hindi ito madali. Pakiusap. Maging malusog kayo saan man kayo naroroon. Dagdag pa niya na hahanapin ko kayo kahit ano paman. At nang biglang napatayo siya at nagulat na sinabi na Mara. Hindi ka pa natutulog. Tumayo sa kanyang harapan at sinabi sa kanya ni Mara na may kailangan akong sabihin sa'yo. Tumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na may kailangan kang sabihin sa akin. Ano iyon? Humawak sa kanyang dibdib si Mara at sinabi sa ating bida na ang puso ko ay parang kakaiba. Ito ay nakakainis. Napaangat ng ulo ang ating bida at sinabi niya na ano? Anong sinasabi mo? May sakit ka ba? Sinabi sa kanya ni Mara na pinakasalan mo si Hayo Seol at muli mong nakilala si Seheon. Sa tingin ko, kaya ako nakakaramdam ng ganito. Makikita ang inosenteng muka ng ating bida at sinabi na Mara. Sinabing muli sa kanya ni Mara na gusto kita, Wumuon. Ayoko kang maagaw ng iba. Nanlaki ang mata ng ating bida sa kanyang narinig at sinabi sa kanyang isip na ang isipin daw na magsasabi daw ng ganito si Mara. At sinabi pa sa kanya ni Mara na Wumuon, mas gusto mo ba silang dalawa kaysa sa akin? Dagdag pa niya na mas mahal mo ba sila kaysa sa akin? Napatayo ang ating bida at pinagpapawisan at ngumiti ng kakaiba na sinabi kay Mara na tungkol daw dyan. Sinabi sa kanya ni Mara na seryoso daw siya. Huwag mo akong biruin at sabihin mo sa akin ng tapat.
Pang-ilan ako sa'yo? Napatingin sa kanya ang ating bida at walang masabi. At pagkatapos sinabi niya kay Mara habang hinawakan niya ito sa magkabilang braso na kailangan ko ang kapangyarihan ng North Sea Ice Palace, at ayaw kong sumuko si Yosiol sa sarili niya. Kaya pinakasalan ko siya. Dagdag pa niya habang nakatingin sa kanya si Mara na at kinailangan kong iligtas si Sihion dahil junior sister ko siya. Kinailangan din naming magtulungan upang makipag-alyansa sa Heavenly Demonic Cult. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na ang lahat ng ito ay ginawa upang harapin ang Heavenly Martial Sect. Pero hindi ko ginamit sina Hayo Seol at junior sister para lang sa layuning iyon. Talagang gusto ko ang dalawang iyon. Sinabi sa kanya ni Mara na gaya ng inaasahan. Kung ganoon. At nagkatinginan silang dalawa at sinabi sa kanya ng ating bida na gusto rin daw niya siya. Dagdag pa niya sa kanya na matagal ko nang kasama ikaw at ilang beses mo na rin akong iniligtas. Makikita ang mukha ng ating bida na sinabi pa niya na gusto ko kayong tatlo. Tulad ng isang pamilya. Sinabi sa kanya ni Mara na bilang isang pamilya. Ibig sabihin ba niyan hindi mo kami mahal? Nakatingin ang ating bida sa kanya at sinabi sa kanyang sarili na sa totoo lang. Totoo na may isang tao na may espesyal na lugar sa puso ko. Dahil ngayon, sigurado na ako sa nararamdaman ko. Pumikit ang ating bida at sinabi pa sa kanyang isip na pero para sa sarili kong kaligayahan, hindi ko pa maaaring ihayag ito ngayon. Dagdag pa niya na ang pag-ibig. Para sa akin ngayon, ang pag-ibig ay isang luho na hindi ko kayang abutin. Hawak pa din sa mga braso si Mara sinabi ng ating bida sa kanya na kailangan kong hanapin ang pamilya ko at ipaghiganti ang aking lolo. At parusahan ang Heavenly Martial Sect para sa kapakanan ng lahat. Pumikit siya at sinabi pa na napakapalad ko na gusto niyo ako, pero pasensya na, hindi ko pa kayang tanggapin ang lahat sa ngayon. Nakapikit din si Mara na sinabi niya na kung gayon. Kapag nahanap mo na ang iyong pamilya at nawasak ang Heavenly Martial Sect, tumingin sa ating bida at sinabi na kailangan mong pumunta sa akin. Wumon, akin ka. Napangiti ang ating bida at sinabi sa kanyang isip na tulad ng inaasahan kay Mara. Pero patawad, hindi ko masasagot ikaw, Mara. At pagkatapos nagkatitigan lang sila at walang nagsasalita. Makikita ang pinto ng kanyang silid, kung saan andoon ang dalawa habang may hawak na inumin si Hayosil na sinasabi na big sister. Mag-uusap pa sana tayo ng magkasama. Pero nauwi tayo sa pagkarinig ng mga bagay na hindi inaasahan. Nakatungong sinabi sa kanya ni Lady Yeon na tama, hindi ba?
Ginagawa nating lahat ito para sa kanya. Mukhang kailangan nating bigyan siya ng kaunting higit pang oras. At napatikom ng kamao si Lady Yeon at sinabi sa kanyang isip na mukhang hindi ko na matutupad ang pangarap kong mapangasawa si senior brother, ha. Nakatingin sa ibaba naman si Hayo Seol at sinabi rin sa kanyang isip na bilang asawa ni Jeje, kahit nakakalungkot na hindi ko pa natatanggap ang tunay niyang pagmamahal. Balang araw, tiyak na ang pagmamahal ni Jeje ay magiging akin. Dagdag pa niya habang makikita ang labas ng bahay na gusto kong manalo dito. Sumapit na ang umaga. At makikita ang Yibi Merchant Group. At isang boses ang maririnig na sumisigaw na si Hyun. Maiyak-iyak na sinabi ng kanyang tiyo na si Juo Mo Jae na nanaginip ba ako? Ito daw ay napakaginhawa. Maraming salamat at bumalik kang buhay. Umiiyak pa nitong sinabi sa kanya na hindi mo maisip kung gaano ako nakaramdam ng matinding pagkakasala sa yumaong kapatid ko nang marinig kong namatay ka. Talagang, ako ay. Na mabilis niyang niyakap ito. At sinabi ni Lady Yeon na patawad, Uncle. Nakatingin sa kanila ang ating bida, at sinabi sa kanyang isip na kung makita ako ni ina at ama, yayakapin din nila ako ng ganito. Sobra ko na kayong namimiss. At lumipat ang eksena kung saan makikita ang buwan. At ipinakita kung paano nawala ang kanyang ama at ina. Sinusundan nila si Gunha habang nagtatago sa damuhan. At sinabi ng kanyang ama na gaya ng sinabi mo, kakaiba ang ikinikilos ni Gunha. At pumupunta siya kung saan, na parang sinasapian ng kung ano. Nakasilip silang mag-asawa na sinabi ng kanyang ina na ang tanging paraan para tunay na malaman ang nangyari kay Gunha ay sundan siya. At tumugon ang kanyang asawa na anong mga hayop ang gagawa ng ganitong bagay sa kanya. At pagkatapos isang nakamaskarang asasin ang mabilis na lumitaw sa hangin. At silang dalawa ay mabilis na binatukan sa likod ng liig na mabilis na nawalan ng malay. At sinabi sa kwento na ng panahong iyon, kinidnap kami ng mga hayop na ito. At nang magkamalay daw sila, si Jinjin at siya ay nakakulong na sa maliit na silid. At kahit anong pilit naming makatakas, hindi namin sila kayang labanan. Makikita ang pinto at sinabi pa ni Song Daewong na ito daw ay nakakabwisit. Wala nang maaaring takasan. Dagdag pa niya habang nakaupo silang dalawa na patawad, mahal ko. Tumugon sa kanya si Jinjin na hindi daw naman ito kasalanan niya. Naiinis pang sinabi ni Song Daewong na ang mga hayop na ito, siguradong mga miyembro sila ng Heavenly Martial Sect. At nang biglang bumukas ang pinto at dalawang asasin ang pumasok na sinabi ng isa na dalhin niyang hayop na yan. Tumugon ito na okay po, sir. Nagulat ang mag-asawa at sinabi ni Song Daewong na ano. Makikita ang labas na malakas na sumigaw si Jinjin na mahal ko. Makikita ang palasyo. Si Song Daewong ay may nakalagay na supot sa ulo. At sinasabi na saan daw nila siya dinala. At pagkatapos hinatak ng asasin ang nakataklob sa kanyang ulo. Nagulat siya.
At napasabi na ito daw ay ang. At isang babae ang kanyang nasa harapan na may hawak na bulaklak at sinabi sa kanya na Song Daewong. Tumingin sa kanya at sinabi na kamakailan, ang anak mo ay nakakuha ng atensyon ko. At dito na po nagtatapos ang ika-195 kabanata.